Hello guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sir Pablo Bistal sa Davao del Norte. O dito sa Manila si Sir Jinggo Sali
Klaro na kay init.
nga pati dyan sa Manila. Jinggoy Sir Jinggoy Sali o si Sir Pablo Bistal. O suportado po ni Kapitan sa among pag-duty dire.
Asa tabo ka kanang kwan?
Suportado ni Kapitan. Kap, daghang salamat sa imong pagsuportar. O dini kahapon ani ang mga C B O sad sa barangay Mabuhay. Pasalamat sad mi nga kung makita yung video, i-like og i-share og i-follow sad basin makatabang mo sa amo Sir Jinggoy Sali sa Manila. Daghang salamat. Daw, tao na ko ni.